Wala pang panalo ang Golden State Warriors sa Clippers sa season na ito, kasalukuyang 0-2 ang kanilang kartada laban sa kanila, mga idol. Ito ba'y nangangahulugan na itong LA Clippers ang kryptonite ng Golden State Warriors sa season na ito? Mayroong dalawang oportunidad ang Golden State Warriors na maipasok ang tres at matay yung laban. Subalit mga idol, mintis ang dalawang tirang iyon. Ang malaking problema ng Golden State Warriors sa kanilang laban kontra Clippers ay ang kanilang free throw. Halos nahihirapan silang maipasok yung kanilang free throw, mga idol. 10 free throw ang kanilang na-miss at yung kanilang turnover ay umabot sa 19 turnovers. Sa kabuuan, mayroon silang 40 combined turnovers sa kanilang dalawang laban kontra Clippers. Tumala si Steph ng 26 points, si Andrew Wiggins 22 points. Sa kabila, si Powell ang tumala ng malaking score sa Clippers na mayroong 23. Nagpabigat palalo sa Golden State Warriors ang kanyang binitawang 3-pointer sa fourth quarter, mga idol. Nakakasabay na sana ang Golden State, ngunit sila'y nakakadistansya naman. Si Buddy Hield 8 puntos lamang, mga idol, tila nagkaroon siya ng off night ngayon. Samantalang si Lindy Waters tahimik na mayroong 6 points sa kanilang labang ngayon. Kahit na hindi man kinuha itong si THANASIS, pumunta pa rin siya sa arena ng Milwaukee Bucks at nanood mismo sa laban ng kanyang kapatid na si Giannis Antetokounmpo. Kasalukuyang free agent itong si THANASIS pagkatapos na hindi siya pinabalik ng Milwaukee Bucks sa off-season. Ang kanyang presensya ngayon ay nagdulot ng positibong senyales sa Milwaukee Bucks para i-consider ang kanyang pagbabalik. Ito ay marahil sa unang pagkakataon na bumisita, nanood itong si THANASIS sa kanilang laban ay nanalo ho itong Milwaukee Bucks para tapusin ang 5-game winning streak ng Houston Rockets. Matatandaan na itong si THANASIS ay nagsisilbing cheerleader ng kanyang nakababatang kapatid na si Giannis, mga idol. Malaking bagay naman yung kanyang presensya sa locker room at sa bangko. Subalit hindi muna siya pinabalik ng Milwaukee Bucks. Gayunpaman, hindi pa tapos ang lahat para kay THANASIS considering na pupwede naman siyang papirmahin ng Milwaukee Bucks sa season na ito. Samantala, nagpatuloy ang kamalasan nitong Sixers at talo sila kanina sa Miami Heat sa pagbabalik pa ni Jimmy Butler. Mataas naman yung kanilang kalamangan, 19, ngunit natalo pa sila ng 17 puntos sa Miami Heat. Si McCain ang nanguna para sa Sixers with 20 points, 4 rebounds and 4 assists.
Paul George, 18 points, Embiid nalimitahan. Nagkaroon ng magandang depensa rito ang Miami Heat sa kanya, 11 points lamang, 7 rebounds and 5 assists. Yung ekspektasyon ng kanilang mga fans at mga fans ng NBA na magiging sakit sa ulo sa Boston Celtics, aba ngayon parang hindi mangyayari dahil sila'y nahihirapan din naman, especially sa ngayon na nasa kulelat sila sa standing.